Bakit na eh?
Salamat na lang ako. Po kayo.
Parang naiyak na. Naiyak na. Bakit na eh?
Nagpapasalamat po ako na nakita niyo. Nadaanan niyo kami. Alam mo eh, Binatilyo pa lang.
Ha? Pinatilyo taas ganyan na. Ay. Ito yung ano ni nanay. Saan ho kayo natutulog?
Di niyo ako, <laughs> di niyo nananampalo yan pag ano eh. Di yun yung isa kong anak na yun.
Eh, ayun. Tapos si kuya?
52 na ata, 52 na, 53.
Ah! 47.
46.
Ah! Nakakaintindi pero hindi ko nakakasalita.
Oh, kailan lang ko inano yun eh.
Mm. Ah, sabi ni mama mo sa sigarilyo daw na ano, baka sa sigarilyo. Mm. Ibig sabihin, tinanggal? Ah, okay lang, wag, baka mahirapan ka.
Pinagal.
Mm. May nadaanan ho kami dito kaTechRam. Dito. Ah. Ito kayong bahay nila?
May pasto la rin bata. Mag-dialysis siya.
Si nanay naglalaba. Nay, pwede po kayo makilala, Nay?
Deli yung alang ko.
Pa?
Deli.
Nay Deli, ilan taon na po kayo?
40, ay, 74.
74. Mm. Sino po tumutulong sa inyo sa ngayon?
Yung mga anak ko, yung bibili ako ng pagkain.
Ah. Ito pong ano, ito pong anak niyong, ano pong sakit niya din?
Hindi, oh, sa isip na ako.
Isip din. Ilan taon na po siyang ganun?
Ano, matanda pa yan, mga 48.
Ah.
52.
Sumakit yung ano, sumakit yung kalooban ko kay nanay ah.
Wala, talagang ganun.
Nay? Ano po yun?
Talaga lang ganun.
Nay, okay lang, lagay ko lang tong mic. Mic lang ito. Pwedeng kwento niyo sa amin, Nay, anong nangyari sa anak niyo?
Eh, noon, di pa ako ganong binata na kabudo siya nagagalit.
Mm.
Tapos, Ano na, ayaw nang maingay noon.
Mm.
Eh, umano kami rito sa anak ko, ayaw nga maingay sa baryo eh. Diyan ho nakatira yun eh, di ba na bumagyo.
Mm.
Nagiba, ginawa ho ito ng asawa ko nung nabubuhay pa. Yan, naghakot ng naghakot diyan.
Ah. Ah.
Kaya ho may kami tirang kapraso.
Mm. Pwede po ang paupo, Nay.
Maupo po kayo.
Sige, Nay, dyan ho kayo.
Mamaya pa naman ako maglalaba.
Yan.
Pasok po kayo kung gusto niyo.
Ay. Ay, hello.
Pinatutulog at tanghali ka ako.
Mm. Ganyan lang ho siya. Ano po pangalan niya?
Renaldo, Rene.
Ilang taon na ho siya?
48 na ho.
48. Ah, siya din, binata din, Nay.
Buti nga ako hindi nagsipag-asawa, nagkasakit ng ganyan.
Mm. Okay. Ilan po anak niyo, Nay?
10 ho.
10.
10 ho sila. Ilang mga ano.
Ah.
3 yung lalaki, 7 yung babae.
Nasaan po yung ano, yung 8?
Yung isa kong anak ando sa may pagliko sa ilog panganay. Yung pangalawa, andyan lang sa may tabing bisita.
Mm. Mm.
Meron ho dyan, sa may ano, meron sa Cebu, sa Santa Rosa, sa may Iloilo.
Mm.
May sagar lang. Yung mga pamilya na ho sila.
Mm. Mm. Lahat naman ho sila naka-ano sa inyo.
Oo, na tatawagan ho sila sa ano, sa cellphone pag ala akong bigas.
Mm.
Sabi ko, ala akong bigas, dadalhan ko ng isa.
Mm. Ito yung ano ni nanay. Saan ho kayo natutulog?
Dini ho ako, <laughs> dini nananampalo yan pag ano. Di yun yung isa kong anak na yun.
Eh, ayon.
Dito ho siya.
Tapos dito ho kayo.
Oo, naglalatag ako ng may banig, may karton yan.
Mm. Pagka dyan ho kayo natutulog,
<laughs>
sinasampal kayo. Bakit ho?
Siguro, kung minsan nagagalit nga eh.
Mm. Ilang taon na ho siyang ganyan?
48 ho.
Hindi po. Ilang taon na ho siyang...
Ay, matagal na po. Yung bago-bago pa lang siya nagbibinata, binatilyo.
Oo. Eh, pina-check up niya na ho ba siya?
Oo, yung buhay yung asawa ko, humingi ng tulong kay Tita Lorna noon para kami makarating doon sa Mandaluyong.
Mm.
Nagkuha ng gamot.
Ah. Ilang taon na ho siya nun, Nay? Mga 20?
Ewan ko ba kung Mga
Meron ng 18.
mga gano'n na. Binatilyo.
Ah, ano sa tingin niyo, hindi ko kaya na
'Pag ho nakakainom siya ng gamot.
drugs?
Ay, hindi po.
Hindi ho.
Hindi ho gumagamit yun.
Hmm. Ano pong sabi ng doktor nung pina-check up niyo?
Eh, ala naman ho, basta kinausap lang. Binigyan ng reseta, biling gamot, gano'n.
Hmm.
Eh, kung minsan ho, hindi makabili at ala ngang pera eh.
Ah. Hmm.
'Pag nagkapera yung mga anak ko, yun, binibili.
Eh, paano yun? Naghihintay lang po ng kakainin niya, gano'n?
Oo, pag oras ng pagkain, kakain siya.
Oo.
Yun, inaalagaan ko sila.
Hmm. Kumusta po yung buhay niyo naman? Kumusta yung may ganyang ano, yung isa mentally ano, tapos yung isa may problema din no sa ano.
Oo, eh, ganun lang ho. Ganyan lang ho buhay.
Sino po yun?
Eh, apo ko ho, doon ho nakatira sa kabila.
Ah.
Nagbibigay din ho yung pambiling ulam, ng pambili ng mga pagkain ng mga anak ho yun ng pangalawa kong anak.
Hmm. Ah.
Panganay.
Ang totoo lang, Nay, pauwi po kami, pababa ho dyan, nadaanan lang ho namin kayo, nakita ho namin yung anak niyo.
Hmm.
May nakaano dito.
Operahan nga ho yun.
Hmm. Eh, okay lang po ba? Kinakamusta ko kayong ganito?
Hmm, oo.
May camera po.
Ah, oo.
Mapapanood po to sa GMA, Nay.
Ah, mm.
Tsaka sa YouTube.
Mm.
Tsaka po sa ABS-CBN.
Ah, kuha kayo ng ano.
Tsaka sa Channel 5.
Hmm.
Ano pong gusto niyo sabihin sa mga kababayan natin, Nay?
Eh, TV namin nasira, ala rin.
Ah.
Bigay ng apo ko yan, nasira yung portabox na yan.
Hindi na ho kayo nakakapanood, Nay.
Hindi, may radyo nga ho yan, paano-ano.
Ano pong gusto niyong panoodin, Nay, sa TV?
Yun nga yung Channel 7 ang gusto namin.
Channel 7. Sino po bang paborito niyo sa Channel 7?
Dati nga ho, si Vic Sotto eh.
Si Bossing po, no?
Oh, wala na ngayon dun. Eh, 5 naman, hindi na nakukuha din eh.
Hmm. Lumipat po kayo dahil kay Bossing Vic.
Oh, hindi ho nag-ano.
Ay, sige po. I-request natin kay Idol, kay Bossing, na bigyan kayong TV.
<chuckles> Oh.
O, para mapanood doon niyo sila.
Mhm, mhm.
Bossing, baka naman. TV lang si nanay para makapanood. Hmm.
Kuwan pala kayo.
Kaya tignan ho natin kung hindi ho marinig ni Bossing, hindi ho makarating sa kanya.
Mhm.
Eh, tignan po natin kung mabibilang ko kayong TV na yun, no?
Opo, salamat ho.
Anong nangyari sa buhay niyo, Nay? Pwedeng kwento niyo, ba't na ganito yung buhay niyo?
Eh, ganyan nga ho.
Nag-asawa po ba kayo? Nagsama kayo ng asawa niyo? Ganito na.
Ay, oo, yun hong bata pa kami, nagpakasal kami, naging anak namin 10.
Ano po yung hanap buhay niyo nun?
Noon. Eh, dati ho nung walang trabaho yung mister ko, nagtinda hong basahan, doormat, yung mga ganyan.
Hmm. Nga po.
Mga ganito.
Mga ganito, mga dorm na ganyan.
Ah.
Eh, nung nagtanga ho, eh, ano na, ayaw nang maingay sa Sibol.
Mm.
Dito lumipat, hindi na ako nakapagtinda. Binibigyan na lang kami ng mga anak ko ng ano.
Ah. Ilang taon ho kayo nung nagsama ni tatay?
Eh, 16 ho. Kinasal kami 16.
16. Ano pong hanap buhay ni tatay nun?
Eh, noon ho, mga truck, una ng mga laging-laging, mga oh, tapos yung mga buksok-buksok noon, yung masama na ngayon, noon hindi.
Illegal laging. Yung masama yun na eh. Kumusta po yung 10 niyong anak, Nay? Nay, napaaral ho kayo sa kanila?
Hanggang high school lang ho yung iba, yung ibang grade 6 lang.
Mm. Nay,
Eh, grade 6 nakagraduate pa yun.
lahat po sila grade 6.
Yun yung may sakit na, bata pa kasi yun yung may sakit eh. Ano, grade 2 lang, anemic kasi.
Mm. Okay, 10 po yung anak niyo. Yung panganay po nasan?
Andun na sa may,
Okay naman po yung buhay niya. Yung sumunod, Nay.
oh, eh, andito sa may bisita.
O, kumusta po yung buhay? Okay naman, Nay.
Nag-uuling naman ho yun.
Nag-uuling. Ito po, anong negosyo nila?
Yung pangatlo po, yung pangalan.
Yung panganay.
Ay ano ho, yung di na nagpagtatrabaho yung asawa niya, yung anak na lang namamasukan doon, nagtitinda.
Ah, may problema din. Sumunod, nag-uuling.
No.
Yung pangatlo, ano pong hanap buhay, Nay?
Eh, babae na ho yun, andun sa garalang. Eh, namamasukan ni asawa nun, mga mag-ano-ano ng bahay.
Paggawa-gawa po. Pang-apat, Nay.
Eh, nung ano lang, nasa gar lang, ganun din. Yung kung sino ang may paano, nasa Iloilo na ho yun eh.
Paggawa-gawa po sa bahay. Panlima po. Ano pong nagbubukid?
Nagbubukid dati asawa nun.
Pang-anim, Nay.
Yung mga ano, ganyan yun. Ito. Yung bunso
Ah, ganun.
ay nasa Cabanatuan, manganganak nga yun ka.
Ah, sino po yung pang-anim?
Nora, ay andyan po yung Nora na oh.
Yung Nora. Pampito po, Nay.
Eh, pampito ho eh. Ay, yung anak ko si Nora nasa Santa Rosa.
Nalilito na si nanay. Pangwalo, Nay.
Nananahi siya.
Yung pangwalo po.
Eto nga pangbalo eh. Yung pambunso eh.
Yan ang pangwalo. Pangsyam po.
Ay, si Jenjing pala andun po sa malapad na.
Ay, nalilito na siya. Pangsampu po, Nay.
Eh, bunso ko yun, yun nga ho nandun sa Cabanatuan na oopera ng
Ay, san? Pangilan ho si Kuya, yung may ano dito, cancer.
pang ano yung pang-apat, ayaw ko ba? Basta sunod-sunod daw silang ganyan.
Hmm. Pero sa tingin niyo, Nay, ginawa niyo lahat yung makakaya niyo para mapag-aral yung mga anak niyo.
Ay, oo. Oo, talaga lang ho.
Kumbaga, nag-ano kayo na, oh, mag-aral kayo hanggang college, ganun. Sinasabihin niyo silang ganun.
Eh, gusto niyo mga ganun, talagang hindi mo kaya.
Hindi ko kaya.
Hindi, mahirap ang din ang buhay.
Kasi hirap po talaga nun.
Oo, mahirap po mga ano.
Eh, ito naman po, kasi may mga ganyan na po tayong ano eh. Sabihin naman na mga kababayan natin, eh mahirap na yung buhay, ba't hindi ho kayo
Family planning eh.
family planning? Ano naman po sagot niyo sa kanila?
Bata pa noon, eh, ala, kasama lang naman yung biyanan ko.
Mm,
Tsaka yung inang ko nung araw.
parang ano lang kasi no, yung... Sa ngayon po, ano yung kinabubuhay niyo, Nay?
Binibigyan na nga lang kami nung mga anak ko.
Yun lang talaga. Parang naghihintay na lang ho kayo ng ano.
Bigay yun. Pupuntahan ako ng isang anak ko, may bigas pa ba kayo?
Mm.
Sabi ko, alan. Eh, yung anak ko na yun, ang iniinom yung gatas na yun nga eh. Eh, tinabangan na ng pagkain.
Mm.
Minsan 2 araw, hindi siya kumakain. Kakain sa maghapon, isa lang, hindi na kinabukasan.
Ah, mahirap yung sitwasyon ni nanay, oh.
Ayaw niya. Mm.
Meron siyang alagain.
Mm.
Ilang taon na ho siyang ganyan, pahiga-higa, Nay?
Eh, matagal na po eh.
Mga ilang taon, Nay?
Binatilyo pa nga lang ho eh.
Ha?
Binatilyo pa lang.
Pinatilyo, taas ganyan na. Nay?
Mm. Talagang pinagtitiisan ko, inaalagaan ko yung anak ko.
Ba't niyo pinagtitiisan?
Siyempre, ganun ho talaga yung mga magulang.
Hmm.
Pag-aanuhin ko yung mga anak ko, eh, mababait naman din sila.
Hanggang kailan niyo pagtitiisan, Nay?
Kaya habang buhay nga ho ako eh.
Hmm. Pwede ko siyang kausapin.
Hindi ho. Pag halimbawa, eh, pero ano lang, pag sinasabi ng kapatid, kumain ka na ba? Oo. Ay, hindi ah.
Pwede ko pong itry.
Tutulog na ako eh, <laughs> baka magalit eh.
Baka sampalin po.
<laughs>
Gano'n kayo kadalas sinasampal?
Hindi, mas pag lang siguro sinusumpong sa gabi.
Sasampalin ko kayo.
Mm. Pero tapos daan, eh, dito lang ako nahiga.
Hmm. Ang hirap naman dito matutulog si nanay. Anong pinangaano niyo, Nay? Anong
Mga banig ho, mga karton. Ay, sinasapnan ko ng kumot, ganun.
Ah, ito. Oo.
Mm.
Hmm. Gusto niyo sabihan ko dito siya, doon ho kayo.
Hindi ho.
Hindi ko pwede. Joke lang naman, Nay.
Oo.
Kasi may problema nga po sa ano.
Mm. Basta dyan siya.
Hmm, okay. Dapat pala mga bilang kayong ano, Nay, kama.
<chuckles> Wala ho kami pambili.
Para hindi malamig sa likod. Kasi ang pangsapin niya, kaTechRam, ano lang, karton.
Mga karton. Karton.
Ito, kaTechRam mo.
Banig, oo, ganyan.
Oh.
Mm.
Tsaka banig.
Oo.
Pinakilaman eh, no? Banig at tsaka karton.
Mm.
Gano'n kahirap yung buhay niyo ngayon, Nay?
Eh, hindi ko na ho inaano kung mahirap, kung maano, basta naalagaan ko nila aking mga anak.
Hmm.
Naasikaso ko sila.
Yeah.
Parang ganun.
May maitutulong po ba ako sa inyo, Nay? Hmm, bakit, Nay? Hmm.
Salamat na lang ho. Upo po kayo.
Oh. Parang naiyak si Nay. Naiyak na. Bakit, Nay?
Opo.
Ilang taon na ho kayong balo?
Ano na ho? Eh, 2021, ilang taon na ba ngayon? 4 ata. Ilan na ba ho yun?
2021, 24 na po ngayon eh.
4 na.
Ah, 2021.
4 na. Oo, namatay siya.
Ah. Gusto kong makatulong sa inyo kahit papaano. Para may tira ho kaming ano.
<chuckles> Salamat ho.
1, 2, Nayo, itabi niyo po yan. Pambili niyo sa ano niyo.
Pambibili ko ng gamot nun. Tsaka yung pagkain.
Gusto kong makabalik pa dito, Nay, para kung ano po yung pwede kong madala sa inyo.
Nagpapasalamat ho ako na nakita niyo. Nadaanan niyo kami.
Galing ho yan kay God, Nay. Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo.
Salamat ho.
Kasi mahirap din yung ano, kalagayan ni nanay. Yung meron kang ganito. Parang nakabantay na lang sa mga anak niya, no, Nay?
Talagang nakabantay lang ho talaga ako. Hindi ko pwedeng iwanan yan. Nung kung lumalakad ng ano, eh ngayon hindi na. Diyan lang siya.
Kailan po yung huling napacheck up po sa doktor? Sa psychiatrist po ba sinasabi niyo?
Doon sa Mandaluyong eh.
Pero umaasa pa po kayo na magagaling mo siya.
Yung gagaling ho siya. Pag may gamot, ganyan lang ho siya.
Sige po, pagpipray natin kung ano yung pwede maitulong natin kay nanay. Ilang taon na po siyang ganyan, eh?
Tagal-tagal na rin po.
18?
18 nung nagkabinatilyo pa lang eh.
18, 40, ilang taon na po siya, Nay?
48 na.
48. Kung 18 siya, 20 years. 20 years na, nanay.
Ah, ba? Oh, hindi na nga ako nagko ng paglalaro yung nagbibinat.
Grabe, ganun katagal na eh.
Yung,
KaTechRam, 20 years, ganyan lang siya. Hindi na nakapag-asawa.
hindi na.
Pag-pray natin, Nay, kung ano po yung pwede natin maitulong sa inyo. Pero, ano, tingnan natin kaTechRam. Kasi meron pa po tayong ano eh, Kuya Bagnim sa Promised Land. Mahirap yung pagsasabay-sabay, mahirap kaTechRam. Ay, pwedeng doon tayo kay Kuya, sa isa niyong anak.
Sige po. Ah.
Kwento niyo sa amin paano po nangyari at ano po yung kalagayan po niya ngayon.
Ganyan lang ho siya.
Mm.
Tinabangan nga akong pagkain.
So ganun din, wala din ho siyang asawa. Tapos si kuya,
52 na ata. 52 na.
ah,
53.
47.
47.
Ah, nakakaintindi pero hindi ho nakakasalita.
Oh, kailan lang ho inano yun eh.
Mm. Ah, sabi ni mama mo sa sigarilyo daw na ano, baka sa sigarilyo. Mm. Ibig sabihin, tinanggal? Ah, okay lang, wag, baka mahirapan ka.
Pinagal.
Mm. Bali ilang taon na pong ganyan si kuya, Nay?
Yun.
Ito po si kuya.
Ngayon lang ano, pagkamatay nung ama niya eh, hindi na naglipat na ano, nagkaganyan na siya.
Ah, pagkamatay po nung asawa niyo, 3 years na, tapos siya naman,
Nakaraan pa isang Pasko bago na ganyan.
nakaraan po ng isang Pasko. Pang 2 taon na po.
Siguro, ganun.
Mm. Siguro napakabata ko niya nagsigarilyo. Mga ilang taon ho kayo nanigarilyo, kuya? May 10 o mas bata pa? 10 at saka 9. 19. Mm. Sa mga kabata, ito ano to ah, panawagan pong ano to. Panawagan ho to sa mga magulang, sa mga anak, sa mga kabataan. Isa nang patunay si kuya na kung hindi niyo pa titigilan yung paninigarilyo niyo, yung gusto niyo patayin kagad yung sarili niyo sa sigarilyo na yan, ayan. Kaya tigilan niyo na yung ano, yung paninigarilyo niyo, mga bata. Paano na lang ho siya nakakakain, Nay?
Nakakakain naman.
Ah.
Kain.
Hmm.
Kaiinom nga lang ng gatas. Pag ayaw kumain, umiinom siya ng gano'n.
Oo. Bear Brand lang po yung ano niya.
Oo, ayaw nung iba na.
Mm. Laban lang, kuya. Pwedeng ganun ka? Laban lang, kuya.
Mm.
No.
Mm.
Lalaban yan.
Mm.
Mm. Pero yung nararamdaman, kuya, okay naman. Mm. Hindi siya yung parang nangihina, okay naman. Malakas naman. Okay. Basta, kuya, alam mo na. Yung lakas natin, si God, no? Paano, Nay? Ano po?
Mm.
Ayaw ko po na ito po yung una't huli natin pagkikita.
Mm.
Tignan po natin kung ano po yung pwede nating maitulong ho dun sa anak niyo.
Mm.
Mm.
Sa mga kaTechRam mo natin dyan, nakita niyo po yung ano ni nanay kung ano po. Pero sa akin po, tignan ko kung ano po yung kaya kong maitulong pagbalik ko. No, Nay?
No, salamat po.
Ayan, laban lang, Nay. Kay Lord lang naman ho yung ating pwede nating masandalan para lahat po ng gumugulo dyan sa isip at puso natin, magkaroon ng kapayapaan magkaroon ho tayo ng kapayapaan, ng pag-iisip, no, Nay?
No. Mm. Oh. Papasalamat nga ho ako at nadaanan niyo kami. Papasalamat ho ako.
Nay, sige po.
Opo.
Para maka-welcome na.
Salamat po sa ano.
Ano lang, Nay, ha?
Mm.
Laban lang, no?
Opo.
Okay.
Salamat.
Thank you, Nay. Ano na po kami.
Salamat po.
Kailangan lumaban ni nanay sa mga anak. Mahirap din yung kalagayan ni ano eh, no? Ni nanay, no, Kuya Gus?
Dalawa yung may sakit.
Oo. Buti nandiyan yung mga anak.